Panay-panay po ang banat ngayon itong mga taga Davao, mga D D S kay P B B M dahil nga kuno doon sa mga flood control projects na mukhang napunta na lang sa wala dahil nga sa matinding pagbaha katulad ng nangyari sa Metro Manila noong nakaraan. At ngayon nga po ay dahil dito sa Bagyong Kristine, ang dami pong binabaha sa Bicol Region at syempre kahit sa Southern Tagalog at sa iba pang parte ng Luzon. Yan po ang nangyayari. Pero alam nyo ba na ang pinakabahain na lugar kahit walang bagyo ay ang Davao City? Konting ulan lang daw ay baha na dyan. Magkano nga yun? fifty-one billion na allocation daw para sa mga ganoong proyekto. In three years, ang inallocate sa Davao City dahil nga sa pamumuno or dahil nga nakaupo nga noon si Digong at syempre yung anak niya ang kongresista sa distrito na yon. Ngayon, or eto, inamin ni uh, Karlo Nograles, ang dating uh, Civil Service Commission chairperson na ngayon ay kalaban ni Digong sa pagka-mayor dyan sa Davao City. Inamin niya. Inamin niya na may problema sa pagbaha sa Davao. We have to address the flooding issues of Davao sooner rather than later. Totoo po na malaking problema sa Davao ang pagbaha. Tapos ngayon, kung makaatake etong mga D D S, hindi lang mga taga Davao, doon sa mga lugar na binabaha, as if naman talagang tumulong kayo, ano ho? Yung kasamaan nyo, yung kademonyuhan nyo po ay sana wag pairalin sa mga oras na ganito na naghihirap ang mga kababayan natin. Siguro pwede na maigi pa hindi na kayo magsalita, lalo't wala naman talaga kayong naitutulong. Panggulo lang kayo. Ano ho? Anyway, puntahan natin. Sabi kasi dito, sooner rather than later daw. And doing so will evolve, involve urgent public infra solutions as well as eco or green initiatives. In short, comprehensive dapat ang approach natin. Etong mga bagay na ito ay ni minsan daw hindi pinagtuunan ng pansin ng mga Duterte. Dahil, ang totoo niyan, Davao City daw is a premier city in Mindanao and uh, in the country. Totoo, one of the biggest city. At yun nga, one of those premier cities in our country, ang Davao City. Meron daw dyan mga magagaling na tao. We have skills, the local talent, and the proper mindset to protect it and our residents from damaging floods. Kaya natin ito basta sama-sama. So inamin din niya na, yun nga, we have skills, may mga local talents dyan. Pero kasi, lahat ng yan ay hindi naman na-utilize noong panahon ni Digong dahil sa or sa panunungkulan ng mga Duterte. Dahil ang nangyari, Abay, hindi naman pwedeng, di ba, umangat ang bawat individual dyan sa Davao. E di wala na sila masyadong mauuto etong mga Duterte. Kaya ako'y naniniwala, kung totoong may mga skills, may mga talento ang mga taga Davao, mas marami sigurado ang napag-iwanan ng panahon at nanatiling mangmang at uto-uto. Good luck.